Yun, good afternoon mga kapitonggo. Gagawa tayo ng hook ng sadiki. Hindi ko alam kung ano tawag doon, pero papakita ko na lang sa inyo. Ang ating mga gamit ay ito. Pakpak ng manok. Tapos, sinulid. Nasaan ka na ba? Sinulid ko? Ayun. Sinulid. Ayan. Tapos, may mga ganito tayo. Ayan. At saka glue. Ayan. At saka itong gamit natin na gato, maliit. Nabili ko din sa Shopee yan. Saka itong forceps. Ayan. Para yung hook, pagka nilagay natin, hindi siya magalaw. Ito, panoodin nyo ang ating tutorial sa paggawa ng mga hook ng pangsadiki. Ayan, pinakita ko sa inyo lahat ng mga gagamitin ko. Ito na, nilagay natin yung hook dun sa forceps. At lalagyan na natin ng sinulid yung ating hook. Ayan. Pinaikot ko lang yan. Ang purpose niyan, kaya natin nilalagay ng una ng sinulid para hindi masyadong dumulas yung ating ilalagay. Kumbaga yan yung magsisilbing medyo hindi siya mag-slide-slide. Ayan. At ayan, binuhol na natin ng dalawang buhol para medyo hindi lumuwag. Ayan. Yan na yung pangalawang buhol. Ayan. Di ba? Ang ganda pagka naka-forceps, no? Wala kagalaw-galaw yung hook. Tapos kinuha ko na rin yung balahibo ng manok. Ayan. Ilalagay na natin dun sa ating hook. Ayan. Ang kaganda ng itong balahibo, ito yung medyo manipis na balahibo yung nasa loob. Ayan. Ang tandaan nyo lang, medyo higpitan nyo ng konti yung pagkakalagay nyo ng sinulid kasi sa akin ay medyo maluwag ang aking pagkakaano, pero pwede naman. Ayan, umuusad-usad lang. Pero ang kagandahan dyan eh, medyo matibay yan. Ayan, naayos naman yan. Ayan, pagkatapos niyan, bubuhol din natin ng isang beses. Ayan, para hindi lang lumuwag yung sinulid natin. Ayan. Tapos niyan, gumupit na lang din ako ng yung crystal line yata tawag doon. Hindi ko sure kung ano tawag doon. Basta yung makintab na parang tali. Yun yung nagpapaakit doon sa isda eh. Yun ang aking pagkakaalam at napapanood din. Ayan. Pasensya na kayo sa aking tutorial. Eh, ako hindi naman masyadong pulido. Kumbaga ito eh, DIY ko lang para lang makita nyo din kung ano yung kung paano ko ginawa. Pero first time ko lang itong ginawa. Kaya hindi tayo masyadong biyasa kung paano paggawa na to. Pero sana ay may matutunan kayo sa aking tutorial na to, araw na to. Ayan. Ito na yung kulay red na merong kristal-kristal yan. Yung may kumikintab-kintab. Ayan, pinaikot din natin yan. <clears throat> At saka kaya pala ang ginawa ko sinulid ay kulay red. Ayan, parang yan din isisilbing kulay mata niya eh, yung mukha niya. Kasi di ba pagka meron tayong mga lure, halos puro red yung nasa ulo. Mas ano sa isda. Mas nakakahuli. Ayan. Tinupi ko na nga pala dyan yung line na yan para maging anim. And tatlo lang nga pala nilagay ko dyan. Ayan, tatlong piraso. Tapos dinoble ko kasi binaluktot ko, naging anim. Ayan. <clears throat> Excuse. Saka tapos kumuha rin tayo ng isa pang ganon kamukha pero kulay yellow naman. Ayan, tapos kukuha na tayo doon. Ayan, binuhol na rin natin yan. Ayan, higpitan lang natin ng konti. Ayan. Mas maganda, mas maraming ikot kasi parang magiging ulo niya na yan eh. Ayan, ibubuhol na natin. Ayan. Kaya lang tayo nagbubuhol lagi kasi para hindi siya lumuluwag. Kasi pagka puro ikot-ikot-ikot lang, luluwag yun, di ba? Kaya kahit papaano ibuhol natin ng konti. Kahit isang beses, dalawang beses. Ayan, yung naging red niyan ay anim na nakalawit. Tapos, kukuha tayo ng kulay yellow para combination ng ano. Kasi nakikita ko madalas yellow eh. Ayan, parang yellowish yan eh. Parang yellow na maputla-putla. Ayan, tatlo rin yan o apat. Apat yata. Ayan. Pinaikot ko dyan. Ayan, ganon. Ikot-ikot lang. Tapos, pagkaikot niyan, yung kabilang dulo, ibabaluktot ko naman para magiging doble. Para menos din, di ba? Medyo may pricey din. Pero mura naman din kahit paano yung line na yan. Ayan. Ikot-ikot lang. Sabi nga ni Sarah, ikot-ikot lang, ikot-ikot lang. Ayan, punuin lang natin. Ayan, binaluktot na natin. Tapos paikutin ulit natin. Ayan. Ihawig nyo lang kung saan yung magandang hawig. Ayan. Parang mukhang gumaganda ng ating itsura ng ating hook na merong pangsadiki. Yan nga palang hook na yan, hindi ko naman siya nabili talagang totally na ganyan na hook na. Tinanggal ko yan sa soft lure eh. Basta naghanap lang ako ng medyo maliit na hook kasi parang sa tansya ko yung hook pang talakitok na maliit. Yun kasi yung lagi nating hahuntingin pagka nasa dagat tayo eh. Yun yung magandang pang sadiki eh, mga ganun pang talakitok na maliliit. Ayan. Kaya sari-sari naman din ang ginawa natin niya. Mayroong may pakpak, mayroong wala. Ayan na, nilagyan na natin ng glue. Ayan, para siguradong hindi siya mag-iikot-ikot. Ayan, yan na yung pinaka parang finished product niya. Ayun.
Ginupitan natin yung ating sinulid. Ayan, yung sobra natin. Tapos yan, gugupitin din natin yung mga sobra-sobra na yan. Kaso hindi na natin bibidyohan. Ayan, para medyo umiksi-iksi. Tapos ipapakita ko na lang din sa inyo yung pinaka finished product niyan. Tapos kung ilan na nagawa natin. Ayan, sana naibigan nyo. Ayan. Medyo maganda para sa akin kasi ako gumawa. Sana may matutunan din kayo sa aking tutorial na video. Ayan.
Yung mga kapitonggo, at natapos na tayo sa ating paggagawa ng mga hook na mayroong mga palamuti-palamuti. Ito, papakita ko sa inyo ang ating finished product. Ayan mga kapitonggo, lima lang yung ating nagawa kasi medyo hapon na. Ayan, i-close up ko. Ayan, meron tayong apat na red, tapos isang yellow. Tapos meron din tayong mga may pakpak niyan. Ito, ginawa ko yan. Saka ayan, may pakpak din yan ng manok. Ito, wala. Ayan, ito na yung finished product natin. Yun, maraming maraming salamat sa ating panonood at sana may natutunan kayo sa ating paggawa ng hook ng pangsadiki. At sa susunod naman na meron tayong ano, yung gagawa na naman tayo ng rattler. Yung pinaka, ito, nagawa ko na yan eh, gagawa ko na lang siya ng video. Ayan, ganda no? Ayan, o, di ba? Ayan, hindi ko pa siya, napinturahan ko na to, ito, kaya may ganito to kasi hawakan ko to habang ini-sprayan ko ng transparent. Pero hindi masyadong pulido, pero pwede na. Sayang din ng 160 sa Shopee, 160 to eh. Ayan, kaya yan yung magka-combination yan. Tapos, line na lang. Sana magawa ko to ng video. May gagawa pa ako ng upload ko tong video na to kung nagawa ko na to. Ayos! Thank you! See you!